Ngayon, ito, dala na po namin yung in-order mo na mga, ewan ko, hindi ko pa po kasi ito nabuksan eh, hindi ko alam kung anong uh, laman, pero may mga dilata daw to, may mga noodles, tapos ito, yung, uh, yung uh, pampers daw ni Ruiz.
Parcel po ate.
Ate, parcel!
Shopee.
Lazada, Shopee, parcel po. Masasabi mo ka, Ma'am Yay? Na, ha? Nandiyan yan, nanonood siya, bigyan mo siya ng mensahe.
Salamat.
Salamat lang. Ayan. At syempre, tatanungin natin si Ate Belinda. Ate Belinda, ano masasabi mo kay Ma'am Yay?
Ang kanta na ito ay inialay ko kay Ma'am Yay dahil may napakabuting puso. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ His Son.
Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky T V, Baby Mix Vlog, Raymond Galosa, sila ay laging mag-aabot sa atin ng pag-asa.
So yan po, mga kalingap, mga kapartners, welcome back po sa ating YouTube channel, syempre, Boy Tabang. So ngayon ay uh, pansin nyo, meron kaming mga dala-dalang uh, uh, parcel ba or box, no, na nag nagaling po sa ating uh, mabutihing sponsor, no. Ayan, thank you, thank you so much po, Ma'am Yay, sa inyong uh, binigay na pagmamahal kay Ate Belinda at syempre kay Ruiz. Ngayon, ito, dala na po namin yung in-order mo na mga, ewan ko, hindi ko pa po kasi ito nabuksan eh, hindi ko alam kung anong uh, laman, pero may mga dilata daw to, may mga noodles, tapos ito, yung, uh, yung uh, pampers daw ni Ruiz. So no, huwag niyo pong kalimutan i-like, share po yung uh, video natin, at syempre kasama ko po pala yung uh, The Great Team Marainon. Dito po si Kuya. Nasaan si Kuya? Ano na si Kuya na. At syempre, ah, yung camera na cameraman natin si Yansky Biyaheng King, no. Yung mga ladies po ay uh, medyo busy kasi Biyernes ngayon. So ayan, wag na po natin patagalin, at syempre kumustahin na po natin sila Ate Belinda, at syempre ihatid yung magandang balita para sa kanila. Tara, let's go.
Ano ba yung parcel?
Hello ulit,
Babalikan ko. Vlog nung nakaraan. Babalikan niya.
vlog. Na-vlog po nung nakaraan kaya po hindi ko nagpaabot ulit. Yan. Oh, bye.
Bye. Parcel po ate.
Ate, parcel.
Shopee.
Lazada, Shopee. Parcel po. Po natin, sabihin natin may dumating na parcel.
Ayan.
Parcel, te! <laughs> Parcel. Gandang umaga.
Wala, wala pang bayad.
Ha? Wala, ay, paano yan? Balik na lang natin to. Ayan o, galing pa po itong Lazada oh. Uy, nandito si Ruiz naman oh. Ay, grabe. Pwede ba makituloy, te? Ay, grabe. Ay!
Tuloy kayo, tuloy.
<laughs> Meron na palang tao dito sa loob eh. <laughs>
Bahay lang kayo. Pasensya kayo na sa bahay namin ha.
Okay lang po, okay lang. Ay, grabe.
Ano, ano ba yan? Ano ba yung dala ninyo?
Teka dito, te.
Ano yung dala niyo na?
Ewan ko eh, hindi ko pa nabuksan, te.
Ha?
Lazada, te.
Dito ba talaga yan?
Dito yan eh.
Okay, dito yan niya. Yung bag ng anak ko.
Hello, Ruiz. Kumusta? Kumusta si Ruiz? Ha? May pasok ba ngayon? May module ba ngayon sila? Wala.
Waray kay may ano sila kagabi na coronation sa King and Queen.
Ay, ikaw yung king? Hindi. Upo ka, te.
Ah,
Ayan. Kumusta si Ruiz? Ha? Okay lang. Nasaan yung mga kapatid mo? Ayun, nandito si Luano. Nic- ah, si, si Nicole, si Nicole ba yan?
Chloe.
Ay, Chloe. Chloe, dito ka, Chloe.
Ate.
Nasaan si Chloe? Ay, nako. Ay, ang cute-cute naman ng Chloe na yan. Ayan. Kumusta po, te? Kumusta kayo?
Okay naman.
Anong uh, klaseng pagiging okay?
Ah, tumatayo pa rin.
Ah. Tumatayo pa rin. Ayan, no? Sa mga hindi pa pala nakakalam, si Ate Belinda po ay mayroon ding uh, iniindang sakit, no? Siya po yung uh, uh, ano yung sakit mo pala, Ate Belinda?
Ano niya?
Pneumonia. Or parang may pagkakon siya sa T B.
Malapit sa T V.
Ayan. Ayan. Kumusta, Chloe? Okay lang. Ay. May pasok pa ba sila ngayon? Yung, paano ko yun, yung panganay niyong lalaki sa meron.
Mayroon. Ngayong twelve thirty na pasok.
Oo, pala kay Biyernes ngayon, di ba? Every kwan.
twelve thirty kasi nasa Open High siya.
Open high. So, bali, every Friday lang yung klase niya kasi nagmumod.
Hindi, everyday na.
Everyday na. Bakit naging everyday?
Para daw mabawi yung grades niya.
Ah.
Kasi bumaba yung grades niya sa isang subject.
Okay, bumaba ba yun?
So dati di ba no, modular lang siya kasi kulang ng pamasahe papuntang agro. Yung isa niya naman pong anak, ay pasok ba?
Ate, wala, wala, wala din.
Ah, dito ba yung kwarto niyo? Hmm. Ayan, si Ruiz. Kumusta yung academics?
Ate,
Chloe. Ah, kumusta yung pag-aaral mo? Ano, nahihiya naman. Si kumpara si Louis, Ruiz nung nakaraan, hindi kumanta. Tapos si ate yung pinakanta ko, nakalimot ako na kumanta ka. Ay, nako, no? Parang King?
Oo nga.
Ayan, sayang. Pero ngayon, kasi alam naman natin na may bagong blessing. Ano? Siyempre, maghahandog ka mamaya ng isang awitin para sa nagbigay ng pagmamahal ko para sa inyo. Ready ka na ba buksan natin? Yun? Ha? Ruiz, ready ka na? Buksan natin? Ayan, meron ba ba kayong kutsilyo, te? Ayan, buksan po natin mga kalingap yung... Uh... Ay, di ba? Ay, binuksan na to. Ano ito natin? Meron na. Okay na. Okay na. Ayan. So, ipapakita po natin yung mga... Uh... Teka dito, te. Ayan. Baka yung laman nito, hindi ko pa po ito binuksan eh. Hindi naman po ito sa amin eh. Para naman po sa inyo ito eh. Hindi natin binuksan. Ano ba? Ayan. Ay, grabe.
Ano?
Flash X... Oy, grabe naman, no?
Ay, ang dami. Ay, wow. Kompleto Ricardos.
Ayan.
Lupit.
Ruiz, oh. May pambaon ka na puti. May mga pambaon na yung anak mo. Oh, ito, biskwit. Oh, bigay. Teka dito, kaya ka biskwit. Dito, dito. Hmm. Hmm. Ah, welcome.
sakto-sakto kasi si Mario, nagpananghalian niya kape lang.
Kape lang yung pananghalian niyo. Wala ba kayong bigas?
Meron ka na, nagsaing kami pero ayaw kumain.
Maya na. Sige na. Subukan ka yan. Yan, kompleto siya, oh. Ay, grabe, napakalaking gatas, oh. Ah.
Ay, grabe.
Birch tree, oh. Huwag ka na magkakape. Ito na sa'yo, ha? Ay, nako, papagalitan kita, magkape ka. Ayan. Ito, ito sa'yo, ay, ito sa'yo naman, Inay, ha? Ayan, bawal ka sa milk. Ito naman sa'yo. Ha? Ano kaya to? Oy, may steak! Oh, steak ko pala dapat yung binigay ko. Okay na yan, ubusin mo na. Ayan, ate. Tapos may biscuit pa dito. Ayan, may biscuit. Ay, kompleto talaga yung bin... May bubble wrap, oh. O, laruan mo. Oh, sige. Paglaruan mo, pagputok-putokin mo. Ay, may yung pansit canton. Masarap po itong almusal pag umaga. No? No, te? Pag, kuan?
May almusal ba sa hapon?
Ha?
May almusal sa hapon?
Merienda yun eh.
Oo.
Hmm. Siyempre, ito dilata.
Kinumpleto talaga ni Kuan eh. Ni Madam. Ito may canned goods. Ito pa. Ayan, ito. Ayan. Mga sardinas, tapos daming sardinas oh. Siyempre, ano po ba yung size ng uh, diaper ni Double X? Ay, saktong-sakto. Double X L yata to eh. Saan ba? Ayan, double X L. Large. Eh, tama ba? Isang karton to, Ruiz. Ay, grabe. Mm-hmm. Ay, grabe. Oh! Ate, hindi ka naman problema sa kanya. Diaper.
Dami.
Dami nito. Ilang pieces kaya to? Kasi na ba ito yung pang isang taon?
forty-two. Bawat isa.
forty-two times two.
eighty-four pieces.
eighty-four pieces. Kasi na ba isang taon? Hindi. Hindi. <laughs> Ayan, no. Ruiz, ano masasabi mo ngayon na, ha? Alam mo ba kung kanino galing to? Hindi. Galing yan ka Ma'am Ay. Ay, Ma'am Ay, Ma'am Yay.
<laughs>
<laughs> Galaw siya.
Hindi ulitin mo.
Halika, ano masasabi mo ka Ma'am Yay? Na, ha? Nandiyan yan, nanonood siya. Bigyan mo siya ng mensahe.
Salamat.
Salamat lang. Ayan. At syempre, tatanungin natin si Ate Belinda. Ate Belinda, ano masasabi mo kay Ma'am Yay? Nanonood siya.
Ah, maraming maraming salamat at saka malaking tulong po ito.
Di ba siya yung unang nagbigay dati ng kuan, ng uh, bigas, tapos yung pambili niyong ulam. Tapos nakita niya yung kalagayan ng dalawa mo pang anak na uh, nag-aaral, tapos tiis lang kung anong meron na ikuan, tapos yung kuan, uh, bigay ng mga kapatid mo. Di ba? So ngayon, nag-order si Ma'am Yay ng ito na, na pinabot namin. Actually, nagkuan to. Matagal ba kaming nakabalik? Mga ilang ilang weeks kami nakabalik bago mga dalawang linggo. No. Ayan. Sumusunod sa pit ko ah. Ayan, Ma'am Yay. Ito na po yung uh, binigay niyong pagmamahal kay Ate Belinda. Siyempre dun sa mga anak niya. Malaking tulong na po to, lalong-lalo na pag wala silang ulam. Especially yung pambaong-baong biskwit, no? Ayan. Pang uh, almusal. So, <clears throat> hindi na po nagbigay ng pan si Ma'am Yay ng cash. So, bali, binos na lang po niya talaga dito kasi meron siyang natitirang uh, pinaka pera doon sa kanyang Shopee account. Kaya binila na lang niya kasi sayang daw naman. No? Siyempre, aalayan niya ng kanta ni Ate Belinda kasi di ba yung nakaraan, sabi mo marunong kang kumanta eh. Anong kanta yung uh, pang uh, kuan mo ngayon?
Anong kanta?
Mahilig kasi ako sa, sa kanta sa simbahan.
Oh, sige, Christian song. Oh, sige nga, Ate Belinda, kasi bilang nga pasasalamat ka, Ma'am Yay. Nabinigyan kayo ng uh, blessing at syempre napansin din yung kalagayan ninyo. At syempre gusto ko lang po mag uh, pasalamat kay uh, Kalingap Super Mario na kung hindi po dahil kay Kalingap Super Mario, kay Kuya Jan, hindi po mapapansin ni Ma'am Yay yung kanilang pong sitwasyon. Kaya sana po Kalingap Super Mario, patuloy nyo pong uh, uh, reactionan yung mga ganitong uh, kwento ng buhay na mga nai-scout po namin dito sa Northern Samar, especially na po sa head namin. No? Ayan, malaking tulong po yun para kahit papaano, marami po yung nakakapanood. Hindi lang po yung mga subscriber namin, pati na po yung uh, sumusubaybay rin po sa mga reaction video nyo. No? Ayan, ate, isang uh, awitin uh, nahihandog mo bilang pasasalamat kay Ma'am Yay.
Ang kanta na ito ay inialay ko kay Ma'am Yay dahil may napakabuting puso.
Hmm. Sige ate, kanta mo.
Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks.
Ayan. Bakit po uh, yun yung naisip yung kanta na ihandog kay Ma'am Yay? Ano po ba yung laman ng Christian song na po niya?
Kasi si Lord yung gumagawa ng paraan. Alam niya talagang walang-wala kami ngayon.
Mm.
Ngayon din pa dumating yung pagmamahal niya.
Mm. Mm. Ayan. Kasi 'di ba sabi ko kay Ma'am Yay na uh, sabi ko kay Ate Belinda na ipag-pray lang po natin na sana mayroong makapanood sa sitwasyon nila. Siyempre, hindi niyo po akalain na dininig po ng Panginoon Diyos yung inyong uh, uh, dalangin or dasal. Pinamagitan lang po niya si Ma'am Yay or kami po, di ba? Para yung kahilingan niyo na matagal niyo nang uh, dinadasal is matupad. Ano po yung masasabi niyo doon, Ate Belinda?
Ah, maraming maraming salamat dahil Kahit hindi kami yung kusang nanghingi ng kung ano man yung kailangan namin. Pero yung nakapanood sa video namin, yung uh, ano, yung puso niya talaga, napakalambot.
Hmm.
Kaya maraming maraming salamat.
Ayan. Hindi lang po si at uh, si Ma'am Yay yung uh, uh, posibleng uh, magbigay po sa inyo ng uh, konting pagmamahal. Marami pa po nga tao yung pwedeng uh, magbigay sa inyo. Pwede po kayong humiling if ever na uh, meron kayong uh, pangangailangan dito sa abot po ng makakaya ng mga viewers po namin. Pero kami po ay wala pang kakayahan kasi nga sa, bab- sa mababa po yung views namin. Syempre yung revenue po hindi pumapasok po sa kuta. So bale, doon bumibis lang po kami doon sa mga nanonood at syempre doon sa, doon sa mga nag-i-sponsor. Ikaw ba, Ate Belinda, is merong uh, kahilingan para po sa mga pamilya mo na kaya naman na ibigay or ipag-pray natin na mapansin ng mga viewers natin? Meron ba kayong mga, mga pangangailangan dito na pwedeng mag-grant sa kahit sa maliit na paraan
Sana, sana lang, ano, kasi ayoko manghingi ng ano, parang kung ano na lang yung dumating sa amin, yun na rin.
na ibigay? Hmm. Yan lang. So, bali walang specific na bagay kung ano yung gusto po ninyo. Yung makakatulong po sa pang-araw-araw po ninyo, no? Ayan. Si Ruiz, baka si Ruiz merong uh, gustong, uh, ano, wala. Ay, grabe. Ito si Chloe, halika dito, Chloe. Halika dito. Halika dito. Nahiya si Chloe. Ayan. Pero doon po naman po sa pag-aaral ng mga anak po ninyo, is okay naman po ba yung, ano, yung kanilang uh, pag-i-school kahit sa ganong uh, sitwasyon na sinusuportahan lang po kayo konti ng kapatid nyo, okay naman. Binabawi naman po nila yung uh, binibigay na konting suporta doon sa mga kapatid mo. Ayan. So napaka po, napaka-blessed ng pamilya na to kahit sa ganong sistema po ng kanilang pamumuhay, mga kalingap, mga kapartners, is nandun pa rin po yung pagtsatsaga at syempre yung uh, paglaban, no, sa ganitong sitwasyon ng inyong buhay, no, te? Ayan. So hindi na po natin i-base or hindi na po natin balikan kung ano po yung naging uh, sitwasyon ng pam- or dahilan kung bakit naging ganito po yung uh, sitwasyon ng pamilya ni Ate Belinda. Ngayon, focus na lang po sila ngayon sa present, di ba? Focus na lang po ngayon sila sa hinaharap. Yung kanya lang pong uh, talagang goal is maalagaan yung kanyang mga anak, mapag-aral, makapagtapos, at uh, syempre, magkaroon ng uh, uh, magandang kinabukasan.
Pagtapos ng pag-aaral.
Tama po ba, Ate Belinda? Lalo-lalo na to si Ruiz, no? Ayan. Meron po ba kayong mga uh, naririnig na mga achievements ni Ruiz sa pag-modular niya, Ate Belinda?
Sa, sa ngayon, ano pa kasi Pero okay naman.
Okay naman.
Okay naman daw yung grades.
Importante lang talaga, um, oh, importante lang na stable yung kanyang pag-focus. No? Ayun, so, Ate Belinda, so, ayan no, naiabot na namin yung pagmamahal ni, na ipinabot ni Mami Ay. I hope na makatulong to sa pang-araw-araw niyo. Di ba dati sabi ko nga sana maka, maka, makaabot lang kami sa inyo ng isang kabang bigas o konting grocery. Pero yung dumating is five kilos lang. Pero napakalaking tulong na, di ba?
Isang meron.
Naubos na po ba? Naubos. Meron, ay, napakarami.
Kasi may ano, may feeding sila na bigas. Pinaghahalo namin.
Feeding.
Oo.
Ilang pa naman po yung uh,
Kasi isang balo parang one-fourth lang yata yun.
one fourth.
One-fourth. Eh, tatlo sila kasali.
Ah, so bali pinaghalo mo na lang doon.
Oo.
Mm-hmm. So, kawawa naman po, cute-cute po ng ng anak ni Ate Belinda, si Chloe. Smile ka nga, Chloe. Smile. Ilabas mo yung ngipin. <laughs> Ayan, napaka-cute ni Chloe. So, tiyaga-tiyaga lang po sila, no, talaga. Nakapag, uh, paano po ba kayo? Nakapagtanghalian na?
<laughs> Pero hindi pa. Kape lang daw.
Bakit?
Kasi hindi pa.
Ayan, merong can dyan. Merong mga canned goods. So, halimbawa, wala po kayong uh, uh, maipapangulam. Ayan, meron na po dyan. Ma- napakarami po, di ba? Ayan, may pansit canton, may mga canned goods po. Ayan, kayo na lang po yung bahala, no? Ayan, so, ayan, natupad rin yung ating uh, uh, na-promise kay Ate Belinda. Siyempre, hindi naman po namin yan magagawa kung hindi po ninyo pinapanood. At syempre, hindi nyo po isinishare yung aming mga vlogs, no? Kabutihan lang po dahil uh, naantig si Kalingap Super Mario doon sa kwento po ng buhay ninyo. Kaya ni-reaction na niya. At doon po nalaman yung uh, mga dahilan kung bakit po naging uh, ganito po yung sitwasyon ninyo. At uh, medyo naman merong mga nasad doon sa kanilang mga narinig at nakita. At sabi nila, hayaan mo na lang daw, te, pukusan mo na lang daw yung mga anak mo. No? At ayan, uh, napanood ni Ma'am Yay, agad-agad po silang siya da, agad na nagpadala, no? Kahit sa doon yung binili kong bigas, di ba? Tapos yung sobra binigay ko. Ayan, yun lang po. Pero, nung nalaman po niya yung sitwasyon pa ng iba mong anak, ito na po yung naging resulta. Di ba? Napakasarap po sa feeling na sa mga beneficiary po namin is every time na uh, paunang vlog namin or paunang tulong is napapalo up pa namin. Di ba, Ate Belinda? Kasi parang uh, uh, makan din, mapukaw din yung uh, mga siradong isip ng iba na mga nanonood na ah, binablog namin kayo upang uh, pagkakitaan namin. Actually po, wala po kaming kinikita dito, Ate Belinda.
Voluntary po na ginagawa namin to kasi ito po yung gusto namin. No? Ito po yung gusto namin na tumulong sa mga kagaya po niyo. Siguro kapag uh, merong revenue, bonus na siguro yun. Tapos yung tinutulong din namin, dun din namin kinukuha, di ba? Yan. Yun po yung uh, kagandahan sa mga meron pong uh, magagandang loob at syempre may mga nanonood na pinapalo up or kahit uh, sa maliit na paraan, nababalikan po namin yung mga beneficiary namin kato, kagaya kay Ate Belinda. Di ba Ate Belinda? Ayan. Ano yung uh, gusto mong uh, sabihin doon sa mga manonood na kahit papaano is talagang uh, tinangkilik yung kwento ng buhay po ninyo? Ano masabi? Pero alam, uh, speechless po si Ate Belinda kasi syempre sa mga ilang araw na nagdaan, ito panibagong blessing na naman yung dumating, di ba? So hindi niya talaga, hindi mo ina-expect na babalik pa kami, no? Hindi na. Ayan. So I hope na makabalik kami ulit na may magandang balita po sa inyo, ha? Pero yun na nga yung kagaya ng mga sinasabi ko kapag paalis pa kami, hindi na po kami magpa-promise kung kailan. Pero di ba kagaya ng ganito, darating na darating naman po kami, ha? Ayan. So thank you, thank you so much po, Ma'am Yay, sa inyong pinaabot na pagmamahal kay Ate Belinda at kay Ruiz at syempre sa kay Chloe. At uh, gusto ko lang din pasalamatan si Kalingap Super Mario sa pag-reaction po ng video na to. At syempre napansin po ni Ma'am Yay, kaya ito, nabalikan or napollow up din natin yung pamilya po na ito. Gusto ko lang po sana nga sabihin na sana wag niyo, wag kayong uh, magsawang suportahan yung aming uh, team. Yung The Great Team Marainan sa pamumuno po ni Kuya Joey The Great, Boy Tabang, at Edna Condor, Yansky T V, Bibi Mix Vlog. At syempre, Kuya Raymond Galosa, at syempre suportahan din po natin Biyaheng King. At syempre gusto ko lang din po pasalamatan yung uh, hindi po kami iniwan, especially doon sa mga mga nanonood at nagbibigay ng konting pagmamahal kay Kuya Joey, especially rin po sa amin ng mga team niya. Ayan, thank you, thank you so much po. Unang-una, Manay Terry Anderson, Ma'am Irene Biswilan, Ma'am Hawaii, Ma'am Okidoki from London, kay Tita Marcelina, at syempre kay Ate Selena Barbosa, kay Ate Rose Aguirre Vlogs, kay Ate Chari, kay Manay ng Bicol, kay Tita Malo de Los Santos, at syempre kay Ninang Janet Gilban Salazar, at syempre kay Sis Jubes, at sa lahat na po ng mga team na pumapasok, especially po yung Team Rochelle Fanatics, shoutout po sa inyo. Kay si Ruel of Malalag, at syempre kay Richard Morales, at syempre doon po sa kanyang mga staff, no? At kay uh, Kuya Balat at Kalingap Rab, supportahan din po natin. Hanggang dito na lang po yung ating vlog. I hope makabalik po kami ulit dito, Ate Belinda, ha? Kaya, pero hindi lang po kami magpapromise kung kailan, no? And enjoy nyo po yung uh, binigay na blessing sa inyo ni Ma'am Yay. At ayun, para uh, meron kayong pang araw-araw na pagkukunan, uh, di ba? Ayan, Ruiz, kakanta ka na ba? Hindi. Nahihiya si Ruiz. Ha? Hindi rin maharap. Si Chloe, halika nga dito, Chloe. Ay, hindi ka kumali ka dito. Halika. Ayan.
Yan, halika, halika. Yan. Pasalamatan mo si Ma'am Yay. Sabihin mo, salamat Ma'am Yay.
Salamat, Ma'am Yay.
Wow, ang cute naman ng baby na yan. Nahiya yung ate mo? Nahiya? Nahiya din yung ate mo? Ayan. Laban lang ha? Ha? Wag mag, wag maging pasaway kay mama at papa. Ah, kay mama lang ha? Wag pasaway kay mama, tapos mag-aral ng mabuti ha? Ayan. Ayan po mga kalingap, mga kapartners, hanggang dito lang po yung ating vlog. At syempre, ingat po tayo palagi. God bless. Kampay sa iyo na Radios mga kapartners. Peace out. Ayan.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit ganong kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky T V, Baby Mix Vlog, Raymond